Encantadia inspired ang tema sa intramurals sa usa ka tunghaan sa Ginatilan, Cebu. Sama sa mga Sang'gre, gusto nilang masayran ang talagsaong abilidad sa ilang mga tinunan. Ani ang report ni Mark Reggie Abella.
Dili lang ang mga Sang'gre ang naghupot sa mga brilyante sa Encantadia kay aniyay usa ka tunghaan sa Ginatilan usab nga nagtigi gamit alang tagsa-tagsa ka mga brilyante. Nalingaw ang matag tinun-an sa Guiuano National High School atol silang intramural sa nalabayng tuig. Matag grade level may representar sa brilyante sa yuta, hangin, tubig ug kayo. Nagtigi sila sa lain-laing mga paugdat sa kusog. Sa temang Unity and Sportsmanship, Building Character, Shaping One's Dream, tinguha sa tunghaan nga makadiskubre og talento sa mga tinun-an. Matod ni Teacher Vina Bailoses nga sama sa mga Sang'gre, adunay tagsa-tagsa ka mga abilidad nga ilang mga tinun-an nga buot nilang masayran. Avisala Eshma, mga kapuso. Mapasalamaton ang Encantadia sa padayong suporta sa mga kapuso nga kanunay nga nagsubay sa maong serye. Dayag kini human makakuha og 10.1 nga rating gahapon July 21 base sa Newton People's Rating. Karong gabi, samtang nagkakusgan si Terra nga anaa sa kalibutan sa mga tawo, naghari usab ang gahom ni Mitina sa Encantadia. Si Terra na bakaha ang Sang'gre nga mopildi ni Mitina? Kana ang dungan tang sayran karong gabi sa Encantadia Chronicles Sang'gre alas 8 sa gabi pagkahuman sa 24 Oras. Kauban si Rod Prado, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.